Bukod po sa masarap na ulam ang ibabahagi ko sa inyo, sa huling bahagi po ng video na ito, eh, isinama ko kayo sa paggagala ko dahil recently po ay nagbakasyon ako at gusto pong i-share ko sa inyo yung magandang tanawing nakita ko habang kami po'y nagdadrive katulad po nito. Mag-i-enjoy po kayo, nasa huling bahagi po yun ito ng cooking video. Kasim po ang gagamitin natin sa pagluluto natin ng ating chopseuy. Tinimplahan ko lang ng konting asin at konting paminta. Mas marami po yatang karning baboy ang inilahok ko dito sa ulam natin kaysa sa gulay. Na-defrost ko na po kasi at ayoko nang ibalik sa freezer kaya itodo na po natin. Lutuin natin ng hustong karning baboy at pag mapulat malambot na, itabi po na natin at isalang natin ang isa pang kawali. Pagkainit po ng mantika, gisahin na po natin ang sibuyas. Isunod na po ang bawang, kaunting celery, tapos po'y carrots. Lagyan po natin ng sabaw, chicken stock po itong gamit ko. Tubig eh, pwede na rin. Patisan nyo po. Kaunting oyster sauce po. Tsaka po natin isama ang piniritong karning baboy. Takpan po natin. At pagkakulo, nakita nyo naman kumukulo na po, di po ba? O ilagay na po natin ang sugar peas. Kapatid po ito ng sitsaro, ng bitsuelas o Baguio beans. Kaya kung wala po kayong snow peas o sugar peas, kahit ano pong gulay ang nanabanggit ko kanina ay okay na okay na. Kapirasong green bell pepper po. May konti po akong cauliflower at broccoli din eh. Isama na po natin. Takpan po sandali. Okay. O ilalagay ko na po itong kikiam. Luto na rin po ito. Kaya sa huling parte po ng cooking process ko sinama. Palaputin po natin. Tubig at isang kutsarang cornstarch lang po itong tinunaw ko. At bago patayin po, eh, lagyan po natin ng sibuyas na mura. O ayan na po panghalian natin. Isang beses na lang dapat magluto at nang makatipid po sa gasol. Kung ako sa inyo, dagdagan nyo na lang po ng sabaw at damihan nyo ng oyster sauce para kahit sarsang sarsa pa lang eh, maiulam na. Isang subo ng ulam, dalawang subo ng kanin, matipid. Katulad po ng nabanggit ko sa umpisa ng ating cooking video, recently po'y nagbakasyon ako. Ako po'y nag-drive. Nag-drive po kami from Midwest, sa gitna po ng Amerika, papuntang West Coast kung saan nandun ang California. Siyempre, along the way, marami po kaming states na dadaanan. Kadalasan po'y tumitigil kami at nag-gagala at uh, tumitingin ng magandang lugar na hindi ko pa nakikita. Sa ngayon po, ipapakita ko sa inyo pati gasoline station. Mag-comment po kayo below kung gusto pong makita ang mas marami dahil sa susunod pong gagawin kong video, isasama ko specifically ang mga state na pinuntahan ko at saka yung lugar na nagalaan ko. Ayos po ba? Ayos po ba sa panlasa nyo yung aking ibinahagi sa inyo? O bukas po ha, gagalingan din natin at ganyan din. Basta isulat nyo po yung mga comment nyo din sa baba. Sabihin nyo kung anong mga rekadong gusto nyo ilahok ko sa ulam na susunod nating lulutuin at yun po ang gagawin ko. Kayo po ang boss eh. Ayos! Ron Bilaro po!